Oh my God! Ano yun What is that? It's an electric fan. So they have new one. So it's daghana. May bago na naman oh. <laughs> wow. Philips. Ay, sir! Ay, sabay. Ay, sabay.

Oh, wow! Punong-puno. My God! Tingnan naman ninyo. OMG. Wow! Sana all. Pusikte dyan, ha? Pusikte. Pusikte. Ano to? Wow! Bago, Tama, oh. Grabe, Ang dami! my god hmm. my god go Ben ito pa oh drawer oh hmm. diba uy cactus ah grabe nagulat si Bjorn ang laki ng cactus Bjorn ah <laughs> parang katotohanan ng cactus what's inside why it's close mga intay ano tong laman nito walang laman Wala nga naman ito gabin. Uy, grabe yung tent, oh. Wow. malopet Malupit. Malupit. Let's go. Sapok-sapok na mga inday. Let's go. Hindi na ito maganda. My goodness, mga inday. Sobra. ano Anong matingin mo dyan, Bjorn? Anong sa tingin mo? Wala ka matignan? Hmm? Wala ka matignan. Yan. Dito na nilagay yung ano. Ito na yung plato na karaan. Ay, may basag na. Hmm. Grabe ang ano. Ito. Parang bago to Bjorn na. Ah. Bagay ka to sa ating lamsoga doon Bjorn. Kasya kaya to Bjorn. Bye bye, terang. Ada apa ya? Tolak nah. Hmm, elu tuh. It's a hero. So let's go.